Hello mga kaibigan, mga kapanalig. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Mapagpalang araw ng Martes sa inyong lahat at nasa ika-16 na araw na tayo sa buwan ng Abril. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at pagsikapan natin ng mabuti na yung mga mensahe na pinagnilayan natin ay maging mabunga sa pamamagitan ng ating patuloy na paggawa ng kabutihan. Alam ko na napakabisi natin, marami tayong pinagkakabalahan sa buhay. Ngunit maraming salamat sa mga pagkakataon na nagkaroon kayo ng oras na makinig sa mga napakasimpleng pagninilay na ibinabahagi ko sa inyo. Sa araw na ito, sa araw ng Martes, ang ating Ebanghelyo ay ibabahagi sa atin ni San Juan Kapitulo 6, versikulo 30 hanggang 35. Sa buhay ni Jesus, hinahanap siya ng maraming tao. Para silang mga tupang gutom na gutom. Kaya hinahanap nila ito. Kaya dito sa ating Ebanghelyo, sinabihan sila ni Jesus na yung tinapay na pinakain sa kanilang mga ninuno sa disyerto ay tinapay na mula sa langit. At yun ay simbolo ng pagmamahal. Pero kahit kumain din sila noon, namatay sila. Kaya sabi ni Jesus, huwag niyong hanapin yon. Hanapin niyo ang tinapay na nagbibigay buhay. Ang tinapay ng buhay. Kaya sabi ng mga tagapakinig ni Jesus, Panginoon, bigyan mo kami ng tinapay na nagbibigay buhay. Gusto rin naming kumain nun. Pero nang sagot ni Jesus, Ako ang tinapay ng buhay. Ang sino mang lumalapit sa akin ay hindi makakaranas ng gutom o hindi gugutumin. At kung sino ang naniniwala ay hindi mauuhaw. Amen? Napakaganda ng mensahe ni Jesus. Ang iniisip ng nakakarami ay yung makasanlibutan na tinapay. Ngunit yung gustong ipaabot ni Jesus, ang tinapay ay ang sarili niya mismo. Sana tayo mga kapatid, alam ko sa pagsisikap natin marami tayong mga naabot sa buhay na pwede nating sabihin na halos lahat nandito na sa atin. Ngunit huwag nating kalimutan na magsikap din tayo na mapasa atin din si Kristo sa ating buhay. Magsikap tayo na si Kristo ay maging sentro ng lahat sa ating buhay dahil siya ang tinapay, siya ang pagkain na makapagdulot lang ng kaligayahan na hindi masusukat. Kaya nga sabi niya, ako ang tinapay na nagbibigay buhay. Ang sino mang lumapit sa akin ay hindi nagugutumin. At kung sino man ang maniwala sa akin ay hindi na mauuhaw. Kaya mga kapatid, sana magsikap din tayo na mahanap natin si Kristo sa ating buhay. Lumapit tayo sa Kanya. Maniwala tayo sa Kanya. Humingi tayo sa Kanya ng gabay, ng liwanag sa ating daan. Father Bob, isang paring Karmelita. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, Ikaw ang aming buhay, Ikaw ang aming sandigan. Turuan mo kaming maging tapat palagi sa iyo at maipahayag namin ng buong katapatan na Ikaw ang nagbibigay buhay at lakas sa amin. Amen.